So ayan mga idol, isang magandang tanghali sa ating lahat. Isang masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Dito na tayo sa spot. Sakop lang ito ng aming barangay, Barangay Punta Maria, ng Borongan City. Mga idol, tabay na lang kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito. Maging safe yung dive natin. Let's go! So welcome back na naman mga idol sa ating panibagong paninisid. Pasensya na kayo at ngayon lang ulit tayo nakapag-adventure. Bali nung nakaraang araw mga idol ay nakapamana tayo kaso wala tayong dalang camera kasi <laughs> naprank tayo. Akala ko yung battery natin ay nag-charge, yung pala hindi nagkarga kaya yun lubat, di, di ko na lang dinala sa pamamana. At dito mga idol sa first dive po natin, may nakita sana tayo ditong isang malaking lapu-lapu or luba kung tawagin ng iba. Dito nilalapitan na sana natin mga idol para panain ng biglang <laughs> nabulabog ng mga maliliit na isda. Kaya nabulabog din itong malaking luba. Sayang. At dito sa pangalawang dive po natin, dito tayo sa may mga bahura. Kung matatandaan nyo ang spot na ito mga idol, dito po tayo pumana ng isang snapper na naputol yung ating Dyneema. Kaya binabalikan po natin itong spot na ito. Isa kasi ito sa mga magandang klaseng spot. Isa ito sa mga favorite spot natin na napapanaan natin ng malaking isda. At dito dahan-dahan po tayo na sumisilip dito sa mga nakapandong na bato na ito. At dito nga may nakita tayong grupo ng mga snapper. At dito mga idol, nilalapitan na natin yung ating target. Hinintay lang natin na magkaroon ng magandang position. Ang problema, ito yung nangyari. Yun, meron palang isang humalo na red bass snapper na pakailap. Kaya yun ang dahilan bakit kumaripas yung ibang isda, nahawaan din. Sayang, ang dami sana at ang lalaki. At dito mga idol, nakatawid tayo dito sa may napla, kung saan <laughs> medyo malabo na dito yung tubig. At dito nakatagpo tayo ng grupo ng mga blue tail unicorn fish mga idol. Kaya ito yung tinarget natin para magkaroon tayo ng pangulam. Yun, salamat at nakabuya na mano na tayo.
Oh, thank you Lord. Salamat. Para tayo pang-ihaw. Malabo na dito yung tubig. Para siguro yung high tide, high tide na. Grabe. Malabo na yung tubig. Pero kasi yung mga pag-ulan dito sa amin sa Borongan. Lalo na pagdating sa madaling araw, sa gabi. Salamat eh, pangulam na tayo.
At ito mga idol, habang nasa taas po tayo, may napansin akong grupo ng mga rabbit fish na <laughs> dumaan kaya agad nating binaba.
Salamat. Karagdag tayo ng samaral. Good size na. Malabo na dito yung tubig dito sa may ano, napla. Doon sa may umpisa natin, medyo malinaw pa. Ayos na. Kadalawang isda na tayo.
Dito mga idol, late na i-open natin yung ating camera. Bali, nagsasagawa tayo dito ng ambush. Kaso naka-off yung camera natin. Nung bigla itong sumulpot itong grupo ng mga samaral. Kaya ito agad natin inopen yung camera. Sobrang dami mga idol ng isdang ito. Bali, di tayo agad pumana kasi tumatiming sana tayo dito na maka-double tayo sa isang tira. At ito mga idol, nung muling bumalik itong samaral, inakala ko talaga na maka-double tayo. Kaso ito yung nangyari. <laughs> Isa lang yung tinamaan. Ayos, at nakadagdag din tayo mga idol sa ating huli. Nakakatatlong piraso na tayo.
Salamat. Grabe dami na gano'n. Ito na samaral. Tawag namin lilikuan.
Salamat. Pandagdag na tayo. Tatlong piraso na tayo. Libre na tayo sa pangulam.
At dito mga idol, sa dive natin ito may nakita akong grupo ng parang batog. Pero ito yung batog na hindi po lumalaki. Tawag namin dito ay lusod. Dito pumitas tayo ng isa mga idol para may pandagdag tayo sa pangulam. Salamat at tinamaan natin. Minsan mahirap ko ito patamaan mga idol, <laughs> gawa ng yun nga, hindi mga hindi kalakihan yung mga ganitong isda at sobrang likot pa minsan. Salamat.
Thank you Lord. Salamat na para tayo ng lusod, tawag namin ito, yung parang batog. Hindi ito lumalaki. Ayos na pangulam. Salamat.
So ayan mga idol, bali pumagilid na tayo. Ayan, uwi na rin tayo. Sayang yung mga <laughs> malaking isda no, hindi natin napana. Ay, hindi para sa atin mga idol. Sayang talaga. Pero ayos na rin at nakahuli rin tayo ng apat na piraso. Mga kapangulam din tayo. Bawi na lang tayo next time mga idol. Salamat at nakahuli tayo ng dalawang samaral. Tapos may ano tayo, may uh, unicorn fish. Yun, tapos yung parang batog. So ayun mga idol, antabay na tayo sa bahay. Libre na tayong ulam.
A few moments later.
So ayun mga idol, dito na tayo sa bahay. Ito na yung apat na piraso natin. Thanks God sa biyaya at may pangulam na tayo. Lapad nitong ano, samaral. Tapos may pangihaw. Hindi natin makikikilo to mga idol kasi yung timbangan kay tatay.
Yan. Salamat. Medyo tagalan tayo ng upload mga idol. Gawa ng dami nating kabisihan. Bali bukas, punta tayo ng bayan, may bibilhin tayong pisa ng ano natin, makina. Yun ang kina, ano ka, yun ang kinabibisihan. Inayos natin yung makina para yun, magamit natin papuntang laot. Salamat. So, antabayan lang mga idol sa huli ng ating video, may shoutout tayo, magsha-shoutout tayo. Lapad ng Samaral. So, ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Muli, mag-shoutout na po tayo. Shoutout po kay Janil T V ng Dammam, shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay, shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout po kay Rudy Diladja at sa Diladja family ng La Union. Shoutout po kay Niplid Gallardi, ayan, ng Cebu City. Shoutout po kay Erlinda Misola, shoutout po kay Elmer Marcon and Andon family ng Kalayo Cabatuan, Iloilo. Shoutout po kay Jubilinda Dola, shoutout po kay Ryan Tyson at sa anak niya na si Arian Chris Tyson at sa kanyang asawa na si Ronaldin Moral. Yan, mega love shoutout sa buong family. Shoutout po kay Jid Style T V at sa mga construction boys, Buhay O F W ng uh, Saipan U S A. Shoutout po kay Edgardo Caspi at sa Caspi family dyan sa Barangay Kanaway ng Borongan City. Yan, mega love shoutout po at ingat lang po tayo lagi sa work natin dyan sa Canada, idol. Shoutout po kay Mark Kevin Apable. Yan, shoutout sa iyo boss ng uh, Barangay Dapdap, Dolores, Eastern Samar. Shoutout po kay Danilo Adalim at sa kanyang anak na si Chod Prince Adalim ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout po kay Bong Disolok, Elba Albento, Laika Lupis, Larby, Larmy Disolok, Bibi Disolok, Inda Disolok, uh, Rocky Disolok, Ryan Disolok, Trisha Disolok, ayan ang Babatngon Leyte. Shoutout po kay Antonio Ritana, ayan at sa Ritana family dyan sa Mahaplag Leyte. Ayan at mega love shoutout na lang po sa lahat ng katrabaho mo dyan sa L G U Mahaplag at sa mga ambulance driver, mega love shoutout po. Ayan, shoutout din po kay Antonio Villanueva. Shoutout din po kay Jonathan Evardone, ayan, at sa mga kumpare mo, ayan, at sa mga tropang espero mo dyan sa Night Spearfishing, dyan sa Kagamutan, Gamay, Northern Samar. And mega love shoutout po sa lahat ng ating mga viewers dyan. Yan, at especially sa family ni Jonathan Evardone, mega love shoutout po. Shoutout din po kay Anthony Panela, shoutout din po kay Acer Junior Brusula. Shoutout po kay Alexander Moscosa, ayan, at kay Alexis, uh, Jude, kay Jody and Judith, ayan, at sa lahat po ng Moscosa family dyan sa Barangay four ng San Policarpo, uh, ayan, uh, Samar. Mega love shoutout po. Shoutout din po kay Jomar Birongoy, ayan, dyan sa may Barangay Hinulaso ng Dolores Eastern Samar, ayan, at yun, pa shoutout niya si Bong Opinya, yan, ng Barangay Nina, San Julian, Eastern Samar, ayan, mega love shoutout po kay Bong Opinya, ayan, pa shoutout po ni Jomar Birongoy, ayan, mega love shoutout sa iyo idol at sa buong family.
Shoutout din po sa Sarino family ng Negros. Ayan, especially kay Denmark uh, Sereno. Ayan, mega love shoutout. Shoutout din po kay Romnick Perancolio. At shoutout din po kay Rapi Bantilan. Shoutout din kay Christopher Atil ng Zamboanga City. Shoutout din po kay Romeo Alconis at sa Alconis family. Ayan, at sa Amor Beach ng Tacligan, San Teodoro Oriental, Mindoro, mega love shoutout po. Shoutout din po kay Mary Jane Cinco ng Barangay Talisay, Javier Leyte. Ayan, mega love shoutout po. Shoutout din po kay Aljon Carmen. Ayan, mega love shoutout sa iyo, idol. So ayan mga idol, shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na lang po mga idol. Uh, unang-una po, mega love shoutout po kay Ma'am Richard Pentes. Ayan, mega love shoutout sa iyo ma'am at sa buong family. At mega love shoutout din sa napakabait at napakabuti mong asawa. Ayan, mega love shoutout po sa iyo sir. Thank you po sa inyong walang sawang pagsuporta. Maraming salamat po sa malaking tulong na ibinigay niyo po sa akin at sa aking pamilya. Mega love shoutout po. God bless po sa buong family. Yan, mga idol, suportahan po natin yung channel ni Ma'am Richard Pentes. Napakabuting tao po at napakamatulungin. Yan, suportahan po natin. At shoutout din po sa dalawa kong kapatid, may Star T V Vlog and kasi si George T V. At shoutout din po sa dalawang magkapatid na sina Idol Rapis for Fishing and Renan Fishing Adventure. Yan, at mega love shoutout din po sa kaibigan ko na si Idol G P Amboy Vlog. Yan, pasuporta po mga idol. Yan, at shoutout din po kay Idol C Badong Vlog. Shoutout sa iyo idol at sa buong family. Mega love shoutout. Shoutout din po kay Kasalom T V. Shoutout din po kay Idol Larry Amos Hilario Lacuatsero. Shoutout po kay Albert De Jesus. Yan, mega love shoutout sa iyo sir. Shoutout po kay Survivor Sheena. Shoutout sa iyo ma'am. Shoutout po kay Banayad Vlog P H. Yan, shoutout sa iyo idol. Shoutout din po kay Kapana T V Adventure. Shoutout din po kay Dwight Mix Vlog. Shoutout din po kay Arman Longhair T V. Shoutout din po kay Jody Driver T V. Shoutout din po kay John's Fishing T V. Shoutout po kay Jasper T V. Shoutout din po kay Sagay Adventure. Mega love shoutout sa iyo idol. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung ating shoutout. Sa hindi po na shoutout sa ngayon, sa next upload na lang po tayo. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo below para next upload mga shoutout ko po kayo. So once again mga idol, ako ay taos pusong nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. Maraming maraming salamat po. At kung kayo po ay isa sa mga mahilig po sa mga ganitong klaseng adventure, ako po ay taos pusong humingi po sa inyo. Naway mag-iwan po kayo ng inyong like, pa-subscribe mga idol, at paki-pindot yung ating notification bell para lagi po tayong updated sa mga susunod po nating video. So ayan mga idol, pasensya na kayo kung natagalan tayo ng upload. Sana makabawi tayo pag yun, di na tayo masyadong mabisi sa pag-ayos ng ating uh, makina. Yun, sa, sa pagre-ready natin, may ilang mga gamit tayo na kakailanganin dun sa laot na hindi pa natin naayos. So kailangan natin maayos para uh, makapagpalaot na tayo. So malapit na. So ayan mga idol, kita-kits na lang tayo sa next upload natin. Maraming salamat po ulit. Ingat and God bless. Bye-bye.